Uh, hello guys, welcome back sa ating munting YouTube channel. At ayan nga guys, meron tayong i-install na uh, tempered glass, no. Itong cellphone na ito, Vivo. Yung model po nito guys, uh, Y one S, no? Vivo Y one S. Uh, kadating lang po ng kanyang tempered glass ito. At sana uh, perfect yung uh, na-order natin, no? Uh, ito Vivo Y one S. Yung presyo nito guys, nasa one forty, no, pesos. At kakarating lang ngayon. At ayan, mag-install na tayo guys. Ayan, no. Kung bago ka lang sa ating channel, paki-support, no, sa ating channel. Paki-subscribe at paki-like, share, no, para makita din ng iba guys. At paki-click yung bell notification para updated tayo sa ating mga videos. At ngayon, mag-install na tayo. At medyo natagalan tayo sa ating mga uh, paggawa ng mga bagong videos guys, dahil busy na tayo sa ating trabaho. Ayan nga, uh, meron kasing uh, nagpa-order na hindi talaga to sa akin guys, no. Itong uh, ako lang yung nag-order nito, itong tempered glass, dahil hindi ko alam ng may-ari, no, paano mag-order. Ayan guys, tingnan natin. Sana ah, sakto lang yung ating na-order, ano. Ah, tingnan natin. Huwag kang okay naman guys. Ayan, oh. Saktong sakto naman guys. Vivo Y one S po yung model nito, no?
Pero yung ano niya guys, yung ah, hindi ko kasi alam yung ano talaga nito, yung model. Ah, chinek ko lang sa kanyang setting, yung nakalagay dito sa kanyang setting guys, no? Ah, Vivo twenty fifteen. Pero ah, hindi talaga ko sure guys, no. At ayan nga, sinearch, sinearch ko sa YouTube, no, yung model talaga nito. At ayan nga, nalaman ko na Vivo Y one S pala ito, yung model na ito. At ayan nga, i-install na natin siya. First, ito muna yung ating gagamitin, wipes. May mga alikabok kasi guys, no, sa ating L C D. Ito po yung ginagamit. Ayan, no. Mas maganda talaga guys, no, yung meron ka talagang uh, uh, nakasealed, no, sa pag-install uh, ng uh, tempered glass, dahil hindi talaga maiiwasan guys yung mga alikabok, no, yung mga maliliit na alikabok guys, no. Mas maganda yung yung iba, uh, meron silang paggawa ng ano, uh, tempered glass pag-install, ano, yung nakasealed. Pwede lang naman din karton lang, lagyan mo ng acetate, no, magdi-D I Y ka na lang, no, sa paggawa, kasi yung mga alikabok talaga hindi talaga maiwasan na uh, dumikit dito sa L C D. Ayan, pag-install muna ng uh, tempered glass, ayan, hindi mo pala alam na <laughs> meron na palang alik alikabok, ano. Ayan, pag nadikit mo na kasi itong uh, tempered glass guys, pahirapan na po sa pag uh, tanggal, ano. Lalong lalo na kapag tempered glass na sobrang nipis, madali lang po mabasag. Ayan, punas-punas muna tayo dito. Okay, yung susunod naman, itong uh, wipes number two, yung tuyo. Ayan.
Ayan guys, no, mukhang hindi na tayo updated ng mga bagong video sa ating channel guys. Focus na kasi tayo sa trabaho. At tumal, tumal pa naman ang ano, ang nagpapagawa ngayon. Bihira na lang guys, no, na <laughs> may pupunta dito sa bahay na sunod-sunod na magpapaayos. Pero kanina guys, no, uh, kapitbahay namin may inayos ako doon. Yung ano niya, T V, hindi na daw uh, nagsignal yung kanyang uh, box. Ayun nga, inayos ko kanina. Ayan naman, kahit pa paano meron naman tayong income pa, pa din ano, kahit nandito tayo sa bahay. Yung G SAT niya at saka yung ano, yung na-repair ko kanina, yung uh, water dispenser, dahil may tagas daw. O, ito talaga yung sinasabi ko guys, no, na meron talagang mga alikabok pa din na dumadapo dito sa L C D. Di talaga maiwasan. At ito guys, yung gamit nito guys, ano to, pang tanggal sa mga alikabok ano. Ayan, yung mga tape dito. Ito po yung ginagamit guys sa pangtanggal ng mga alikabok na maliliit. Ayan o. Dahil hindi talaga maiwasan na may didikit dito. Ayan guys, no, kung bago ka lang sa ating YouTube channel guys, paki-support, no. Uh, paki-subscribe, like and share. Kung nagustuhan mo yung ating videos na ito, may nakuha kayo na kunting idea, paki-click na lang din ng bagong uh, bagong <laughs> ang ating bell notification guys, no, para maka-update ka sa aking mga videos na ina-upload dito guys. Yan.
Sakto guys, no? Dumating yung parcel. Uh, wala tayong trabaho. Day off tayo. Saktong-sakto lang. O ayan. Ididikit na natin to guys. Dapat talaga guys, no, fit talaga yung pag, pag, pag uh, install natin ito. Talaga yung sinasabi ko guys, oh. Hindi talaga maiwasan na may alikabok talaga. Sa pag uh, install po ng screen protector guys, no, uh, Kala nyo lang guys, hindi madali lang ano, pero hindi po talaga madali <laughs> yung pag <laughs> install ng uh, screen protector, dahil sa maling lagay mo lang ano, pahirapan na po sa pagtatanggal ng uh, protector guys. Ito po yung okay na guys, na-install na natin no yung ating screen protector. Ayan, okay naman, fit na fit naman siya no. Ayan guys, okay na yung ating uh, in-install ano ng tempered glass. Okay na guys, ayan. Ah, wala naman siyang mga bubble sa ilalim no. Okay na. Ayan guys, okay na siya guys. At ayan guys, tapos na po yung ating gawa ngayon at ito lang muna yung ating videos guys. Uh, salamat po no. Sana may idea kayong nakuha sa ating videos na ito. Ayan, okay na.